Yung pa-assist, bigyan na kita extra buhat.
Ay, sige po. Sige po. Dito, ma'am. Sige po. Sige po. Sige po. Salamat. Let's go! Let's go! So, what's up, mga boss? Good morning, good morning. So, biyahe na naman ulit tayo for today's video, mga boss. Kagabi wala akong upload. Kasi nga, syempre bumiyahe ako nung Sabado kasi bumalik na yung account ko ng Friday pa lang nun, bumalik na yung account ko ng ano, pagka-uwi ko nga sa bahay, yung pagkatapos ko kumain. Tapos, kinabukasan, Sabado, bumiyahe ako. So, syempre, hindi ko pa siya na edit. Kung na-edit ko man, eh, hindi rin naabot kasi alas 7 yung ano natin, yung video natin. So, mamaya na yung ano natin. Sunday. Mamayang Sunday, meron na tayong upload. Pero mapapanood nyo pa to Monday, ano, ang gulo, no? Pero meron tayo mamaya Sunday. So, alam nyo ba kung anong araw ngayon? Ngayon lang ako babiyahe ulit ng Sunday. <laughs> Kasi, di ba nga, suspended yung account natin. Eh, syempre, kailangan natin magbawi. Ilang araw yun? 4 na araw tayong di nakabiyahe. Di ba? Lugi tayo. So, ngayon, kahit hindi naman tayo kumita ng mga sakto lang, eh, basta kahit papaano may pumasok na pera. Kahit pambiling ulam lang, di ba? Malaking bagay eh. Ito yung ano eh. Ito yung maganda sa gantong larangan ng trabaho eh. Na anytime, kahit anong araw, kahit anong oras, eh, pwede kang kumita, di ba? Kumbaga wala siyang oras, walang kahit anong oras, kahit gabi, umaga, may booking dito kay Lalamove eh. So may booking na ako mga boss dito sa ano, Banlat, papuntang ano, papuntang Mandaluyong, Abono to. May plus 40 siya eh, kaya kinuha ko eh. Di ba? Sayang. Ang oras pala mga boss ay 9:33. 9:33 ng umaga. So tara, kahit mga alas 3 lang tayo, goods na yan. So samahan niyo ako ngayon. Let's go! Ay, ito po. Anong number, ma'am?
Ingat po.
Salamat.
Papunta yun.
Oh, Paps. Balita.
Basta.
Mandaluyong.
Ha?
Mandaluyong. Walang kumukuha kanina pa eh. Plus po.
Dami na yung booking, ang dami rider.
Oh. Hataw kayo niyan. Wala pang Mandaluyong pa dyan?
Wala, isa lang yan eh.
Ah, isa lang. So, yun mga boss. Item pick up tayo. Pagkain. Pagkain to. Papuntang Mandaluyong. Pakita ko lang sa inyo yung ano niya, yung delivery niya, mga boss. Ang delivery nito, 201 mula dito sa Banlat papuntang Mandaluyong. Ay, 211. Meron siyang priority fee na 40 pesos. Diba? Not bad, diba? Not bad. <laughs> Tapos, rekta na to. Rekta na to mga boss. Mabait naman ako eh. <laughs> Tara. Rekta na to mga boss. Kasi malaki-laki naman to eh. Tsaka para di na tayo magantay, lalo na at pagkain yung item natin. Tapos, pagdating ko naman ng Mandaluyong, di ba nga sabi ko nga sa mga vlog ko na doon ako nag-i-start kumuha ng mga booking na priority. Kasi maraming booking na priority doon sa mga San Juan, Mandaluyong, Makati. So, pero hindi natin sure kung marami kasi Sunday ngayon. Kumbaga yung ano ngayon, eh limitado yung booking ngayon. Pero check natin mamaya. So hindi sana ako lalabas kaso nga eh nasuspended tayo. Eh kailangan natin ng pera, 'di ba? Yun nga sabi ko, yung bag ko ayoko ng ano, ayoko nang walang laman. Tingnan mo ayun, mabigat-bigat na kasi may mga barya na. <laughs> 'Di ba? Yun yung inaano ko na kailangan lagi tayong may pumapasok na pera. Kasi alam nyo naman yung mga gastusin natin, di ba? So tara, 17 kilometers mga boss mula dito sa Banlat. Tandansora na ako, papunta ng Mandaluyong City. Tara, samahan nyo ako sa biyahe ko. Sunday grind mga boss. Woo! Laban lang. Let's go! Ma'am Jane po.
Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, thank you po. Okay, Chip, salamat, Chip, ha. Okay na mga boss, drop na agad. May tip tayo ron na 20 pesos. So, hanap tayo ng booking. Parang walang priority ngayon, ah. Pero tiyaga-tiyaga lang, makakakuha din tayo niyan. Update na lang mga boss pag may booking na tayo ulit. Let's go! Sir Joey, papunta kay Randy Salopogio. Peanut butter, sir.
Ano yan? Ah.
Ah, sir. Okay lang ba, sir, masama kayo sa vlog ko?
Eh.
<laughs> Thank you, sir. Doon na bayad nito, sir.
Kaya.
Po. Ay. 103 lang, sir.
Okay na.
Okay na. Thank you, sir, ah. Salamat. Tip tayo 7 pesos. All goods, mga boss. May tip tayong 7 pesos doon. Nakakuha tayong booking dito sa Mandaluyong. Papunta ng, ito, La Loma. 103 yun eh. Tapos binigay ni sir, aray ko. Binigay ni sir ay 110. Tapos, syempre, tatakbuhin lang natin dyan ay, ayun, 7.3 kilometers lang sa halagang 103 na ginawang 110. Kasi ano yan, priority. Nakakuha tayo ng priority, mga boss. Basta priority lang. Kahit single book lang, okay na to sa akin. Kasi don't worry na at wala na tayong isipin pa mag-antay ng booking. <laughs> Magantay, puntahan. Basta pagka pick up, deliver agad. So tendency niyan na gaganda yung rating natin at syempre yung tip, may posibilidad na gano'n ang mangyayari kasi mabilis nga. So tara, let's go! Yung address nyo na yan, Kinderland?
Oo, doon sa kabila naman.
Ah, sa kabilang street lang.
Hindi, wala namin, di ba street school yun eh.
Ah.
St. Martin Kinderland yun.
Kaya nataka ako.
Ah, dito ka pinano?
Oo. Pero nakalagay sa Waze Kinderland pero dito nakaano, no?
Yung Waze. Oo. Kabilang yun.
Yeah.
Diyan oh.
Ay, paninda, sir.
Sa business na kapatid ko. Sige, ano pa? Meron pa ba?
Okay na yun, sir. Picture ako lang, kuya.
Oh, sige, sige, sige.
Thank you, sir. Thank you.
Ayun ah, ingat, ingat.
Tapos nakakuha na akong booking habang inaantay ko si sir. Mali pala yung pin nito. Ay, tama yung pin pero dun yung address niya. Papuntang Project 4 to yung nakuha natin dito sa La Loma. Lapit lang, oh. 400 meters lang yung layo natin. Maganda to kasi may plus 20 to tapos naka priority fee. Tara, let's go! Papong sisig. Ito po.
Apo.
Ha? Ah, sabaw. Okay na, okay na po. Bayad po. Doon na po bayad po. Sige po. Salamat. Okay na mga boss. Item pick up. Pagkain ng ating item mga boss. Pero don't worry. Kasi be happy. <laughs> Ayan o. 136 may plus 20. Tara. Tapos sa 136, tatakbuhin natin dyan papuntang Project 4 dito sa Alaloma galing. 10 kilometers and 28 minutes. Tara. Let's go!
Ay, mainit.
Papaitan. Opo, tapos ito pa po.
Oh, mainit. Ay, mainit, mainit, mainit. <laughs> Ito, kunin mo na lang. Ayan.
May sukli pa kayo, ma'am. Okay na, salamat.
Okay na, okay na. Oo.
Thank you. 140. Kita 4. Thank you po. Okay na. Tara. Hanap na tayo ng another booking. Let's go! Okay na mga boss. Tapos na tayong kumain. Sarap kumain. Ulam ko ay upo at barbecue. Upo na ginisa sa sardinas. At isa't kalahating kanin. <laughs> Tapos nakakuha na ako ng booking mga boss. Dito na ako. Regular lang to. Pero may plus 20. Rules na to. Ano naman ngayon eh. Sunday. Tsaka maaga ako uwi kaya kailangan di ako mag-aksaya ng oras. Hello po. Lalamove po.
Sige sir, pababayin ko lang po yung kapatid ko po.
Okay po, okay po. Salamat. Kay Sen, boss. Sen.
Sir, pakingatan sir, laptop.
Ay, okay. Sige, sir. Okay lang, sir. Naka-video ko, sir. Okay lang.
Oh, sige.
Salamat. Siya na magbayad niyan, sir. Thank you, sir. Laptop. Tara. Tara, item pick up tayo, mga boss. So, item natin ay laptop base sa customer. So, no worries yan. Walang problema yan kahit Mamahalin ng item dahil mahal natin ating trabaho. Diba? May iba na di ko alam bakit nagagawa nilang ganun, pero di natin alam kung ano yung hinaing or mga problema nila. So basta tayo pabiyahe ng matiwasay, maayos, para wala tayong problema. Basta tuloy lang, kikita naman tayo dyan. Sarap kaya mag-deliver, kumikita ng pera, di ba? May tip ka pa. Mas lalo akong nadalian sa pagde-deliver, yung nag-ano ako, single booking. Parang walang ka, ano, hindi gaya dati na nag-aantay pa ako ng isasabay. Double book, triple book, four book. Ito talagang pagkakuha, eh, bira agad, deliver agad. Baga parang wala lang, chill lang. Di ba? Pick up, deliver, pick up, deliver. Wala nang iniintindi, hassle, wala nang ganun. Kaya mga boss, mga paps, try nyo rin yung ganito. Tingnan nyo. Parang walang ka hassle-hassle. <laughs> Pero ang ano lang dito, syempre yung kita, eh, kakaiba sa mas kumukuha ka ng maraming booking. Kumbaga ito, eh, ano to, saktong kita lang. Pero walang problema. Kasi yung rating natin hindi bababa to. Yung good na yan, papataasin natin yan mga boss. Kasi lagi naman tayo single book eh. Kaya matik yan sa customer na lagi tayong i-rate ng maganda. So deliver na muna natin. 8 kilometers yung tatakbuhin natin dito sa booking na to. 97 pesos. Tara, let's go! Saan kayo, sir?
Ilalim ng overpass, sir.
Oh, nandito na ako sa ilalim, boss eh. Sa may ano, pilahan ng tricycle.
Okay. Sige, baba lang ako.
97 lang, sir. 97.
Kaya po.
Thank you. Ayan, salamat. 97. 97 pesos. Swak na swak. Tara, at tayo booking. Lalamove.
Lalamove. Daniel Dala, sir.
Daniel Padilla?
Dala lang. <laughs>
Ano Daniel Padilla? Dala lang pa.
Papuntang Balintawak, boss, kay Alisa. Lahat yan, kuya. Patayo ko na lang. Sapatos. Sige, sir, thank you. Okay na, laki na item natin. <laughs> Okay na, item pick up. Dito yan sa ano, Santo Niño, papunta ng ano, Balintawak sa Apolonio Samson. Ayun o, priority fee 40 pesos. Tara. Lapit lang oh, 5.3 kilometers lang yung tatakbuhin natin. Tapos naka ano yan, naka priority. Tara, let's go! Yeah. Hello. Ay, sige po. Sige po. Dito, ma'am. Sige po. Sige po. Sige po. Salamat, ma'am. Thank you po. Okay na, mga boss. Goods. Bayad na yun eh. Paid by wallet. Tapos, nagpa-assist si ma'am na iakyat sa taas kasi malaki nga naman yung item. Pero di naman siya kabigatan. Bigyan tayo ng 50 pesos. All goods. Tara, tayo booking. Motoben. Dito tayo pick up sa Motoben. Motoben din. Sa loob po kayo ng Motoben? Okay po. Pasok po ako. O, dito na lang.
Pasok lang kayo.
Sige po, okay po. Salamat.
Oh, kuya, pwede kitang videohan?
Videoan? Pwede, ma'am.
Oo, doon ka na sa labas. Pahiram ako na. Aabot ko sa'yo.
Okay.
<laughs> Okay lang po ba? Saan yung motor mo?
Okay lang, ma'am. Anong gagawin ko, ma'am?
Ha?
Ah, ito lang.
Opo.
Tapos, okay na. Shout out. <laughs>
Sige, sasakay.
Ah, picture ko lang, ma'am.
Sige po.
Yes.
Bibidyo rin ako ma'am eh. Okay lang?
Okay na!
Iba-vlog din kasi ako. Iba-vlog. <laughs>
Shout out mo ako, Abby B. Anong pangalan mo? Ay, anong page mo?
Daniel Dala Vlogs. Bigay tayo sticker ma'am.
Sige.
Salamat. Sige po. Okay na mga boss, item pick up. Nakakuha tayong booking papunta ng Sampaloc mga boss. Sampaloc. So priority pa rin to mga boss. Sa 98 pesos yung ano delivery fee. Okay na mga boss. So tatakbuhin natin dyan ay 5.6 kilometers mula dito sa Talayan papunta Sampaloc. Let's go! Galing ng Motoben boss. 98 sir. Okay na. Thank you sir ah. Salamat. Ay, picturean ko lang kuya. Picturean ko. Thank you. Okay na mga boss. 98. Binigay sa atin 120. May tip tayo na 22 pesos. Alright. Tara. Up na tayo booking pa uwi. Uwi na ako. Oras 1:56. Up na tayong booking pa uwi. Update na lang tayo mga boss pag meron na tayong booking. Ito, nakakuha na ako agad mga boss. Sa Quiapo, papunta ng Santo Cristo. Priority pa rin yan. Tapos, ano yan, sa may SM. Tara, pick upin natin. Let's go, 1.5 kilometers, Sunday grind. Woo! Item pick up tayo mga boss. Quiapo, papunta ng SM. Priority rin to mga boss. Tapos may nakuha akong kasabay sana sa Balingasa. Kaso hindi makontak. Ayun oh. Cancel ko na lang tong isa. Wala, hindi makontak. Kanina pa. Magkano kuya?
Kwenta lang.
Kwenta. Isa lang kuya.
Dalawa?
Isa lang. Yung maganda kuya, maganda dyan.
Alin? Ito. Maganda rin.
Yan, yan na lang. Sa unahan. Yan. Thank you. Tara. 12 kilometers mga boss. Let's go.
122 ma'am.
Ito lang, kuya.
Apo, may sukli ka pa ma'am, 3 pesos.
Okay na.
Salamat. Thank you. Okay na mga boss. May tip tayo. 122 binigay, 125 pesos. Sayang yung isa. Kasabay sana. Kaso wala eh. Ganun talaga. Okay lang yun. Kasama sa life yun. Tara. All goods na to. Uwi na to mga boss. Kasi maaga akong uwi. Pupunta muna kami ng SM. Magpapalamig muna. <laughs> Para makapaglakad-lakad naman. Makapag exercise, no? Kasi maghapon din tayo nakaupo sa motor eh. Bigyan din naman natin ng ano yung sarili natin, yung katawan natin. Bigyan naman natin ng yung i-treat ba. Pasayain naman natin, di ba? So tara. Bali yung booking natin mga boss, single booking lang lahat. Magdo-double book sana tayo ng huli. Lapit lang kasi ng pick up no, parehong Quiapo eh. Kaso nainip na yung nag-book. So umalis na. Umalis na pero yung booking niya nandun pa. Pero kinancel ko na, ako na nag-cancel. So kahit pa paano, di ba nga Sunday ngayon. Eh ganda ng ano natin. Ganda pala pag Sunday, walang traffic. Ang bilis na mag-deliver. Lalo na sa ginagawa ko na gantong diskarte, deliver, eh mabilis talaga kasi pagka pick up, drop agad. Siyempre mamadaliin mo yun para matapos agad, tas kukuha ka ulit ng panibagong booking. Ayun, dahil pa nga booking oh. Pero okay na yan, goods na yan. Sunday ngayon eh. Relax, relax muna tayo. Tapos check na natin kung naka ano tayo, ilang booking, tapos kung naka magkano tayo kay Lalamove. Naka ano ko mga boss, ito. 7 bookings, tapos kumita ko dyan ng 741 pesos. Diba? Not bad. Ano oras pa lang? Ano, alas 3 pasado. 3:03. Ano oras ba tayo bumiyahe kanina? Ano, alas 9 mahigit na rin. So ilang oras lang, di ba? So mga nasa 6 hours o wala pa nga ata. O, di ba? Kung sa bahay lang tayo naghiga-higa, di wala tayong ganyan 741 plus may tip pa yan. Siguro yung mga tip, i-ano na lang natin sa ano, sa gasolina. Tapos yung pagkain, bawas na lang natin dyan yung kinain ko na 80 plus yata yun. O, di ba? May 641 pa. <laughs> Yung sinasabi ko na mahirap pag nawala yung ganito nakasanayan mo na na trabaho. Di ba? Ang laking bagay eh. Kahit no oras ka umalis, bumiyahe, Eh, walang problema. Hindi gaya pag nasa company ka, syempre kailangan on time ka. Talagang papasok ka ng ganong oras, uwi ka ng ganong oras. Talagang iba-iba yung ano. Pero yun naman is nakapix naman yun. Talagang sasahod ka talaga dito. Kailangan mo rin na magsipag. Kasi kung hindi ka babiyahe, hindi ka rin magkakakita. Hindi ka rin kikita kay Lalamove. So ang kaibahan lang dito, yung oras mo ay hindi mahigpit. Pero kahit ganyan pa man na hindi mahigpit yung oras mo, kailangan may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Na porket wala kang hinahabol na oras, eh papabayaan mo na na hindi ka kumita, di ba? So, thank you Lord that safe yung ano natin, biyahe natin. May mga nangyari man na mga konting aberya, problema. So, kasama talaga yan sa pagdi-deliver. Maging ano lang tayo talaga, positive lang sa lahat ng mga pwedeng mangyari para susunod na mangyari ulit yun, eh parang wala lang, ngingitian mo na lang, ah, alam ko na to, ganito pala yun nangyari, di ba? Kasi sa una naman yan, pag first time mo mangyari sa'yo yan, talagang mabubisit ka eh. Minsan mapapamura ka pa nga eh. Pero kung paulit-ulit na nangyari, parang ano ka na lang yan, nasasanay ka na. Na ay, ganito pala yun, ganito na naman. Okay lang. Tapos minsan, nagiging natututo ka na. Hanggang sa nakukuha mo na yung ano, gantong pang-araw-araw na diskarte. So, thank you at nakakuha tayo ng 741 nakita kay Lalamove. O, mabigat na naman yung bag ko. <laughs> Mabigat na naman. Ay, barya na naman at mga buo-buo. Diba? So, goods na to mga boss. Bukas naman ulit. Daily vlogs tayo. Matik na yan. Kahit sakto lang yung kita o malaki, importante na safe pa rin talaga tayo na uwi sa ating mga pamilya. Yan ang pinaka-importante sa lahat. So, hanggang dito na ang vlog ko mga boss. Salamat sa lahat ng inyong like, comment, at share ng mga videos. So, hanggang dito na lang. Yeah. Peace out. Daily Vlogs. Laban lang.
Kay Daniel dala vlog. Dito marami kang pwedeng matutunan.
Woo! Let's go!
Kay Daniel dala vlog. Realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel dala vlog. Bawat biyahe may katumbas na istorya. Kay Daniel dala vlog. Ang madiskarteng rider dito mo makikita. Usapang Rider at mga diskarte. Always grind, bawal dito ang maarte. Alikabok at init, halos di na mainda. Basta't mahatid lang namin ang inyong paninda. Para sa papeles o kahit anong bagay, kasya lahat yan sa motor kahit sabay-sabay. Kahit anong klase pwede mong ilagay, basta merong TIP nakasabay. Lahat ay gagawin para sa aking pamilya. Hirap at panganib sa kalsada di alintana. Laging lumalaban ng patas at pareha. Galing sa marangal bawat barya at kita. Pagod, hirap, lahat ay sakripisyo. Basta't mabigay lang ng tama aming serbisyo. Salamat sa suporta, mahal kong taga-subaybay. Kayo ang dahilan kaya't ganado sa buhay. Kay Daniel Dala Vlog, dito marami kang pwedeng matutunan. Kay